Ano to? Lima.
Hello po, good morning at welcome po sa aking munting tindahan. So ito nga guys, masaya tayo dahil maaga pa lang mayroon kaagad blessing, kaya thank you Lord. So yan guys, kahit minsan may time talaga na mabigat yung pakiramdam natin, nahirapan tayong gumising, tumayo sa umaga. So ayan, no choice tayo <laughs> kundi pilitin natin para mag-asikaso dito sa ating munting tindahan. Kasi guys, masaya kahit nandito lang tayo ay mayroon tayong pinagkakitaan. Kaya dapat natin yon ipagpasalamat. Kaya kailangan sipag-sipag lang kasi ayan guys, sarili nating negosyo. At ito nga, masaya tayo dahil may nagpa-cash out aga-aga guys. Kasi ngayon ang araw ay Wednesday, July 16, 2025. Kaya naman ayan, sahod ni Tomar at yun nga, pinakash out nila dito sa ating tindahan. Kaya masaya tayo dahil mayroon kaagad tayong kita kasi 6,000 yung pinakash out ni Tomar guys. So may kita tayo na 120. Kaya ayan, ang saya-saya dahil saan mo naman kikitain yan. Malaki man yan o maliit, talaga namang masaya na ako guys doon. Kaya thank you. At ito nga yung ating mga responsibilidad guys, mga bayarin, no? Kaya ito, nakaready na para mamaya din ako mag-aligaga kasi minsan may biglang dating na dumaan na ahente, so biglang mapa-order tayo, no? Kasi di natin inaasahan. Kaya ito yung mga magsidatingan ngayon, niready ko na para pag may ekstrang budget pa tayo, so pwede pa tayo mag-order. So ganito nga ang aking diskarte guys dito sa aking tindahan. At ito naman guys, load, tinext ko lang to kahapon. So ngayon dadaanan, kaya ito naka-ready na kasi minsan maaga siya dumaan dito sa ating tindahan. And then itong GCash din, nagpa-cash in ako sa aking ahente. So ngayon ang daan niya. Kaya natutuwa ako guys pag may magpa-cash out kasi ayan, makadagdag sa atin sa laman ng GCash natin. So ito na nga, hindi ko naman problemahin na kasi pag if in case na maubusan ako ay mayroon na akong ahente sa GCash. So tinitext ko lang, pero kailangan talaga pag sa oras ng bayarin, so kailangan mong bayaran kaagad. Hindi naman inuutang <laughs> yan. Kaya hanggat maaari hindi ako nagpapautang ng GCash guys kasi konti lang talaga ang kita natin sa GCash. Tulad nga nito, 10K yung pa-cash in ko kay ahente. So ang bayad natin ay 100. So 10% yung charge. So parang 10% lang din yung dinagdag ko kasi ayan, 20% lang naman plus may bayad naman pag magpa-cash in tayo. So talagang maliit lang ang kita. Pero okay na rin, masaya na tayo. And then itong soft drinks guys ay niready na rin natin. So ayan, para di tayo mga pamamaya sa mga pambayad.
Kasi alam naman natin na magsidatingan ngayon ang ating mga deliveries, kaya dapat i-ready natin para hindi tayo mangangapa, mag-aligaga pag <laughs> sabay-sabay sila. So ngayon, iabot na lang natin if in case na magsabay-sabay sila, hindi tayo mahirapan, naka-ready na. At ito na nga guys, si soft drinks ang nauna. Dumating na nga yung ating in-order na mineral, Cobra. So ayan guys, lang yun ang mga in-order ko kasi yung iba ay marami pa naman. Basta pag alam natin na konti lang. So ayan, dagdag agad tayo kasi sayang ang binta. Kung gusto mo talaga tuloy-tuloy ang binta sa iyong tindahan, kailangan talaga magsipag ka, mag-inventory para alam mo kung ano yung konti na lang at makapag-order ka kaagad. Para hindi masayang ang binta, para di tayo maubusan ng mga stocks. Kailangan talaga naka-ready din yung ating mga pambayad, no? Tulad ngayon, hindi naman natin inuutang yan, binabayaran natin ng cash. Kaya kailangan talaga marunong tayo mag-manage ng ating mga binta guys, para hindi tayo mahirapan pagdating ng ating mga deliveries. So ito nga guys, dahil dumating si soft drinks at sinulat ko nga yung sales out ko dyan guys, kasi nire-record ko dyan tuwing gabi. So ayan. Kaya naman, nire-ready ko na yung mga pambayad ko guys, kasi priority ko yung mga dumadating na mga deliveries ko, na mga order, na mga tinitext ko lang. So ito nga, tulad nito si Ginebra ay biglang dating at buti na lang mayroon pa tayong extrang budget, kaya ayan, nakapag-order tayo. So ito nga, pinapasok ko siya kasi nga mabigat. Mahirap na, <laughs> sakit na ng ating likod, mahirap na ang pag tumatanda. So ito nga yung mga in-order ko lang guys, biglang daan lang kasi itong ahente na to. So mas mura kasi sa kanila, kaya ayan, buti lang talaga may extrang budget pa tayo at nakapag-order tayo sa kanila kasi sayang din yung 20 pesos, no, na mas mura sa kanila kaysa dun sa in-orderan ko. Kaya naman ayan, pag tuwing umaga talaga nire-ready ko na yung mga mahalaga, yung mga darating ngayong araw. So ito nga yung in-order ko sa kanila guys, kasi ngayon ay July 16, 2025. So ito nga yung total na binayaran natin, 2,000 plus. So ayan guys, ito lang yung mga in-order ko. Pag umaga talaga, talagang busy tayo, no? Kasi magsidatingan yung ating mga ahente, yung ating mga deliveries. Kasi ayan, maniningil na. <laughs> So ito nga, buti na ready natin at dinouble check ko lang, ibabayad ko sa aking ahente sa Ilod. So ayan guys, masaya tayo. <laughs> At uhaw na uhaw na nga ako dito, kaya inom muna tayo ng tubig. Kaya thank you Lord dahil ayan, mayroon na akong ahente. Dati kasi nagpe-pray lang ako na sana mayroon akong ahente. Sa ganito kasi nahirapan ako dahil pupunta pa ako sa palengke, no, magpapakasin, magpapailod. So ngayon mayroon akong ahente, kaya thank you talaga Lord. So ayan, maganda ang panahon ngayon. Kaya thank you Lord, tuloy-tuloy yung ating mga ginagawa. So ngayon guys ay dumating na naman si GTI. So ayan yung aking inaantay kasi nga nagmamadali din ako kasi yung anak ko asikasuhin ko pa. May estudyante pa tayo, kaya ayan, may estudyante asikasuhin. So ito pa, may tindahan pa tayong inaasikaso. So Laban lang tayo, no? Dahil ayan, maganda rin kasi pag mayroon tayong sariling kita, yung hindi tayo aasa sa ating partner dahil mahirap din naman kung aasa tayo dahil ang daming mga bayarin ngayon. So, ayan, dahil masaya tayo kahit busy tayo, kahit pagod, masaya naman pag mayroon tayong sariling kita. At tuwang-tuwa nga ako guys dahil may ahente na ako ng GTI, hindi na ako problema kasi dati talagang mabenta kasi ang Camel. So pupunta pa ako sa palengke para bumili. So ngayon mayroon na, kaya thank you Lord. So ito guys talagang legit kasi yung sasakyan nila may nakasulat talaga na GTI. So ayan, may resibo talaga sila, no? Hindi na tayo <laughs> maluloko. Kasi dati nga guys ay naloko tayo dahil sa frozen products na yon. So ngayon ingat na tayo. So ito nga guys, masaya tayo at dinagdagan ko nga yung order ko guys. Kaya ayan, napadagdag tayo dahil ayan, buti naman dahil nagsipag tayo magbinta. So ayan, nagdagdag tayo ng order. So ayan yung binayaran natin, 11,000 plus. Kasi nga nagdagdag ako kasi every 2 weeks pala ang dating nila.
Para sure hindi tayo maubusan. Pero si PMFTC guys, every week ang dating nila dito sa atin.
Sila every 2 weeks. Kaya naman ito nagdagdag tayo ng order. Dinagdagan ko itong Camel guys kasi mabinta kasi mura na, mabinta. <laughs> Mura lang kasi itong Camel. So ayan, nagdagdag tayo ng dalawa. Dapat tatlong rim lang sana i-order ko nito, no? And then itong Winston dapat dalawang rim lang. So dahil nga every 2 weeks sila dadating, 2 weeks sila darating dito sa ating tindahan, kaya nagdagdag tayo ng dalawang rim na Camel and then isang rim na Winston and isang kahalang na Mighty. Dapat din ako mag-order. So sabi naman ni ahente na dapat mayroon pa rin Mighty kahit isa lang dahil ang dami ko pang natira na Mighty guys sa loob. So ayan yung ating mga in-order. Kaya masaya talaga ako pag mayroon tayong ahente. So ito nga ang balik nila guys, July 30, 2025. Kaya kailangan magsipag na naman tayo magbinta, magtinda, maaga gumising. Kailangan magsipag lang sa araw-araw para ayan, may pambayad ulit tayo sa ating mga ahente para makapag-order ulit tayo. At salamat naman dahil dito ay nakabayad tayo sa ating mga bayarin. Thank you Lord.